Naabot ang eksena ni Don Pepe na ang pagkabagsak ni Zoe dahil sa pagsabunot ni Zoe ay natulak ito ni Annalyn. At sa ganong eksena naabutan ni Don Pepe. Sa kabilang banda naman ay naabutan na tumatawag si Doctor Benitez kay Moira at sakto naman na andun si Chang. Kaya sinigawan ito ni Ma'am Moira na kung ano ang narinig nito sa kanya. Sabi na, sabay sabi sa kanya, si Robert lang ang daddy ni Zoe. At sabi ni Chang, napraning ka na ata, Ma'am Moira, wala akong narinig, wala, wala akong narinig. Yun ang sabi sa kanya ni Chang. Habang naglalakad sila Doktora at Annalyn at Zoe at ang iba pang mga doktor, ay may question sa kanila si Doktora. At ito'y sumagot si Zoe na hindi naman dapat siya sumagot. Kaya natarayan siya ni Doktora at sinabi nito at nalait siya. Kaya sabi naman ni Zoe, bakit i-compare mo naman ako kay Annalyn? Siya lang ang magaling, siya lang lahat. At yun ang naabutang tagpo ni Don Pepe kaya nagmukhang mabait naman si Zoe sa kanyang paningin. Sabi niya kawawa naman si Zoe at nakuha naman ni Zoe at ang, o ang simpatiya ni Don Pepe sa kanya. Sa kabilang banda naman, nagsumbong si Annalyn sa kanyang Chang na Chang, lumalayo na ang loob sa akin ni Don Pepe or ni Lolo. At ang sabi naman ni si Don Pepe naman ay naghahanap ng kanyang paboritong ampaw sa mga restaurant or ampaw Cebu. Kaya nalaman ito ni Zoe, kaya binilhan niya si Don Pepe ng ampaw. At tuwang-tuwa naman sa kanya ang kanyang lolo. Pagtalikod ni lolo niya, tama namang padaan si Annalyn at binuhos ni Zoe sa kanyang sarili ang kanyang milk tea. Sabay sigaw at sisi, kunwari na binuhos ni Annalyn sa kanya. Sabay sigaw na, Annalyn, ano ang ginawa mo sa akin? Ba't ginawa mo yon? Kaya napagsabihan naman ni Don Pepe si Annalyn. Di na lang nagsasagot si Annalyn kahit ang masama ang loob, kahit anong sabihin niya ay hindi na rin sa kanya naniniwala ang kanyang lolo. Samantalang nag-uusap si Doctor Benitez at Moira sa harap ni Doctor Tanyag na akala na ito may sakit pa. Di nila alintana na ito ay gumaling na. At nagulat sila dahil gumalaw ito, gumalaw ang kamay. At gusto itong ilipat ng kanyang kaibigan o ibang doktor para ito'y tuluyan ng gumaling. Ngunit nagulat sila sa sagot ni Moira. At bakit ang punto ni Moira ay ayaw nitong gumaling si Doktor Tanyag.
Kaya pagbalik ni Moira sa bed or doc- Doctor Tanyag, gulat na gulat si Moira dahil wala na doon ang kanyang asawa o si Doctor Tanyag. At sabi sa kanya, "Di mo ba alam na magaling na ang asawa mo at in-interview na siya ngayon ng mga pulis?" At dali-daling takbo Moira palabas. Abangan bukas ang Abot Kamay na Pangarap.